Akyat, akyat, akyat.
Fish on, fish on!
Fish on.
Yes, fish on.
Oh, aba-abo din. Galing ah.
Walang hook. <laughs>
Walang hook, roho ang kumagat.
Wow. Wow, nakaabo-abo. Tulad kanina. Yan. Abo-abo na naman. Ah, galing.
Ayun, nila agad oh. Oh, fish on oh. Dalawa na naman to. Sa Candelaria. Yan guys, welcome to Candelaria, Quezon, Este, Pampanga. Ano, magsi-sit up lang kami. Naghanap lang kami dito ng spot. Oh, pili na kayo, pili na kayo. Mga bago yan, oh, mga bagong repair. Ayan oh. Pili lang kayo. Eh, may mga batang ano, anglers oh.
Anthony, pagkagabi daw Serena nahuhuli dito.
Ah?
<laughs>
Ha? Hindi totoo?
Hindi ka maniniwala sa bunganga.
Akala ko naman talaga totoo eh.
Kala ko kay Sirena eh.
Ano pangalan nito?
Oh, hingi kayo sticker, may sticker yan.
Wala, wala
Wala ba?
Wala, wala pa.
Walang budget.
Wala budget.
<laughs>
Kasi lahat ano yan?
Wala kaming pang ganyan eh. Wala kaming pang alien eh. Oo, walang pang alien. Sayang.
Pang toman yun, di ba? Toman yung sinasabi nilang alien.
Kasi yung may mga ano.
Ano daw, ano daw?
Kaya sa inyo lahat pamingwit yan?
Ha?
Yan.
Oh.
Binili lang sa Lazada yan, Shopee.
Sa ano lang, yung mga ano, tawag na nagbibenta sa mga Japan surplus.
Japan?
Oo. Japan surplus.
Pumunta muna kayo sa Japan?
Hindi, Japan surplus yung nagtitinda.
Meanwhile.
Akyat, akyat, akyat.
Fish on, fish on!
Kunin ko yung akin?
Hindi, kay ano ata yan eh, yung isa.
Dito ka, madam, dito.
Alis, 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 baby.
Andyan na, andyan na.
Kunin mo kaya to.
Uy! Ay! Janitor! Ah, janitor ba? Anduli. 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 Anduli po! Anduli.
Angat mo na.
May mga
Ay!
Anduli.
<laughs>
Pero ang laki ah.
May tibo. Ah, ang laki ng kanduli ah.
Wow, magaling. Sayang hindi na videoan yung pagkahuli. Galing, ang muntik na lang pala to.
Kasi hindi nakain yung ano.
Oh, hindi na simaan. <laughs> Sumabit lang oh. Galing. Lagay mo na sa lagayan.
Ano? Ako na nga lang.
Fish on.
Yes, fish on.
Sarap.
Oh, abo-abo din. Galing ah.
Kuya, kuya.
Oh, abo-abo. Pero ang cute.
Mat.
Oh, bite size.
Mat.
Pwede na yan.
Tara.
Ano, hindi na zero sa abo-abo. At least mayroon na. Pwede na, simulan na.
Ano yan?
Oh.
Oo, alis ka dyan, be. Alis ka dyan, be.
Yaw na yan pang
Oh, kaya ba?
Kumagat sa ulang hook. Roho.
Hulang hook. <laughs>
Ulang hook. Roho ang kumagat.
Wow.
Pain ay bulate. Nice catch.
Wow.
Ang sarap niyan.
Wow. <laughs>
Nice. Sa malayo hagis, Anthony.
Oh, oh.
Gilid lang po to.
Gilid lang po.
Gilid lang.
Oh.
Nice.
Ulang hook.
Wow, ang sarap niya, no?
Ulang hook lang yan.
Ulam na mamayang gabi.
Hindi ko mapersa eh.
Nice.
Kasi nga yung
Nice.
Nice, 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 nice.
sima.
Nice one.
Galing. Nice one.
Ah.
Congrats.
Tagal ah. <laughs>
Dele.
As in, saglit lang.
Wow.
Kuya, kuya yung tali. Ba't apat lang?
Walang tali, be.
Oh, ako na, ako na.
Ro.
Kuya, natagal ko na.
Oh, tingnan niyo madam oh. <laughs> Oh.
Bulate.
Yan lang ah.
Bulate. Oh, walang hook.
Galing.
Yan.
Galing.
Ay. <laughs>
Ah, punasan natin, malagay sa cooler. Ay, sanit pala ito.
Net mo muna, net.
Para buhay.
Ay, nahulog.
Saan?
<laughs> Ay. Nice, nice, nice. Great one.
Kulang hook no.
Fish on.
Wow, abo!
Wow, nakaabo-abo din.
Wow, good size. Ang laki naman.
Sana all. Yun, may uli din doon.
Abo, abo. Puta kanduli, ang laki.
Kandule.
Patay niyo yan.
Ah! Ano kaya?
Kanduli.
Kanduli.
Ayun, ang ano.
Ano?
Tulad kanina. Yan. Abo-abo na naman. Ah, galing. Sabi sa'yo eh.
Ang laki!
Pangalawa. <laughs> Hey.
Thank you, Lord!
Nice one! Di na sila mag-agis sa
Nice! Galing! May pangulam na mamaya. Konti pa po, Lord! <laughs> Nice!
<laughs> Fish on, fish on.
What's up?
Yo, mga idol, what's up? Malis ako dun sa spot ng abo-abo. Napakainit. Dito muna ako, magtitilapia muna ako mga idol.
Galing na mag-vlog na eh. Magaling na talaga mag-vlog yan.
Unang hagis.
Magaling ko mag-vlog.
Sakto lang. Hindi pa naman ako sanay na ano. Kakahagis pa lang yan mga idol ah. Ay. Dinadali, dinadali. Yun, may nadali. Oh, dalawa.
Uy, dalawa. Sa akin na lang yung maliit.
Dalawa na naman.
Ano?
Kuya,
Kuya, binibigay mo yung maliit sa akin.
Oh.
kinukuha niyo talaga malalaki.
Ay, hiningi niya eh. Siyempre pag hiningi, bibigyan natin.
Uy, yan ang lakas naman.
Okay. Putik. Sakit ah.
Ang sakit.
Sakit na dadali.
Kuya,
May dahon. Tanggalin natin dahon. Yun, may linaw. Okay. Naiwan pa lang tinik. Sakit ah. Mga kinukuha natin na to mga idol, mga master. Siyempre, ipamamahagi din natin yung iba nito sa mga kakilala natin pag uwi mamaya. Yung mga walang ulam, bibigyan natin. Bibigyan natin yung mga walang ulam para magkaroon din. Diba? Tama. Ayun, tsaka hagis lang uli mga idol. Ayun, nila agad oh. Oh, fish on oh. Dalawa na naman to. Ah, tatlo. Ay, nakawala. Nakawala yung isa. Tatlo pala yun.
Lo,
<laughs> Ayan oh.
yung nakamanid.
Tatlo sana.
Yung nakamanid.
Nakawala yung ano, yung isa. Pasuyo nga ako ng lagayan. Yan.
Baka mas.
Saan mo nilagay yung sa'yo? Doon sa timba.
Doon, oo.
Dali mo na yung timba mo dito.
Bigyan mo ko ulit isa?
Oo, bigyan kita ulit pag hihingin mo. Yung maliit para may alagaan ka ulit.
Sige.
Okay na mga ganito kalaki oh. Ah? Ay, saglit lang ah.
Pupunuin mo kuya, kuya.
Oh, saglit lang mga idol ah. Tinawag lang ako.
Kaya nga pala yung idol. Hindi niya nakakita. Ako lang po. Tilapia.
Meron pa kaya? Yun.
Gutom yan, kuya. Moreni pa? Oo.
Ano yan, naka-vlog na.
Kanya pang bilog. Tawo? Ano? Atit na dyan
Sayang yung huli, tatlo sana yun.
Ano yan, kuya?
Nakawala yung isa.
<laughs> Wala yung isa.
Wala, dumi na, ano to? Pagato? Pagato ba yan? Oo, pagato. Kaya talbog niya, kantanan ko sa kuya, babanat. Titik doyo na eh. Castel. Titik doyo. Hmm? What? Kaya na. Yung gato. Titik doyo, pero patsilip talbog niya. At niya katanga kwa. Ipuno na tamo. Dilawin ni panunat yung pamadas na ko. Niadwala rin yung kuha na mo. Adwala?
Uy!
Diyan ka na ka. Saan ka na ka?